Good day mga guys, welcome back to my channels. Kasama ko po si James Nanglan. Ah, ito po yung pinipintahan namin. Ah, natapos namin sa apat na araw. Ah, kung bago pa lang kayo sa channel ko, sana huwag niyo kalimutang mag-subscribe, like and share, and click all notification bell button para updated po kayo sa mga bagong video ko. LeoKadz Mixed Video.
Guys, ah, ito po yung ating pipintahan sa araw na ito. Bago po yung Hardiflex nito. Ay, yung wall mga guys, i-repaint lang po natin. Ah, una pong ginawa natin ito, ah, siyempre ah, pupukpukin lang natin yung pako kasi pako, pako po yung ginamit nito sa Hardiflex. Pagkatapos, ah, naghalo po kami ng epoxy nansag gamit po yung Pioneer epoxy nansag. Susunod natin gagawin guys, pagkatapos nahalo yung epoxy nansag natin ay papahid lang po natin sa mga joint at saka yung pako ng Hardiflex. Ito yung pangalawa nating ginawa. Pagkatapos na mapahiran po natin ito lahat ng epoxy nansag mga guys. Katulad nito guys, ah, ito po yung natapos natin na pinahiran natin ng epoxy nansag gamit po yung ating palita. Dahil tapos na po yung ating pagnanansag, ang susunod natin gagawin dyan, papahiran po natin yan ng flexiban na may kahalong simento guys. Ah, ito po yung pinahiran natin ng flexiban ng may kahalong simento. Pero bago natin yan pinahiran ng flexiban mga guys, pinatuyo po natin yan ng kalahating araw yung ating epoxy nansag bago natin lalagyan ng flexiban. Pagkatapos po na mapahiran natin lahat to, ah, so ang susunod natin gagawin dyan, papalitadahan po natin to guys gamit po yung skim coat na mundo. Yung kasama ko pong si James Tawan guys, siya po yung nagpapalitada ng skim coat. Inuna po yun niya yung mga joint at saka yung mga pako na nilagyan namin ng flexiban na may kahalong simento. Dahil si James Tawan po yung nagmamasilya sa kisame, ako naman po yung nagpa-primer sa wall. Lahat ng wall ah, pinaprimeran ko guys. Guys, react po muna tayo. Ah, bakit natin paprimeran yung lumang pintura? Gamit po yung liquid tile primer. Si liquid tile po guys, ah, siya po yung bumubuhay sa lumang pintura kasi ito po yung matibay na pundasyon sa pagpipinta mga guys, lalong lalo na po sa semento. Sinisipsip niya yung lumang pintura para bubuhayin niya. Kaya po natin ginagamitan ng liquid tile primer yan. Pagkatapos na mabalutan natin yan ng primer lahat yan guys, ah, binabalutan din namin yan ng skim coat lahat-lahat, ay yung kisame at saka yung wall. Ito na po yung natapos na pagpapalitada lahat guys, kisame at saka yung wall. Ah, nilihaan po na kasama ko si James Tawan. Dalawa po kaming nagliliha niyan.
Liquid tile primer.
Pagkatapos na malihaan lahat, siyempre paprimeran natin yan gamit na naman po yung liquid tile primer.
Itong gamit namin guys.
Yan po ang liquid tile primer mga guys. Ito po yung ginamit namin sa pagpa-primer dito. Dalawang ulit po namin yan binabalikan ng primer mga guys.
Kaya po dalawa natin yan binabalikan ng primer para matibay po yung ating pundasyon. Kita nyo naman guys, ah, puting-puti na po yan. Pagkatapos na maprimeran lahat yan, ito na po yung natapos natin na pagpa-primer gamit ang liquid tile primer. Ang susunod natin gagawin, uh, ang unahin natin dyan, uh, ipafinal po natin yung kisame gamit ang Prepa White Flat Latex ng Rain or Shine. Habang nagpa-final po yung kasama ko mga guys sa kisame, ako naman po yung nagpa-final sa wall. Dahil final coat na po ito mga guys, uh, tatlong ulit po namin yan binabalikan, wall at saka yung kisame. Dahil ito na po yung pinaka-final. Pagkatapos na po na ma-final natin yung wall at saka yung kisame guys, uh, umpisa na po yan ng kasama ko. Kinukulayan namin ng chocolate brown yung beam guys. Kasi ito po yung design niya. At saka ako naman yung naglalagay ng baseboard guys. Ito na po yung natapos namin sa araw na ito guys, sa apat na araw. Tapos na po yung opisina ng may-ari ng Islardin. Maraming salamat nga pala sa Islardin Dilmar, walang sawang pagsuporta sa amin, Team Hitsuraan at saka yung Soyong Painters. Sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe dyan, sana mag-subscribe na po kayo. LeoKadz Mixed Video. Abangan nyo yung susunod kong video guys. Marami pa po ako ipapakita sa inyo. God bless you all.